Tay.
Hello, mga mare. So ayan na, pumunta kami ng sementeryo. Nagyaya si Ate Salve at saka si Inay. Father's Day celebration kasi ngayong araw. So diyan kami pumunta sa Father's Day celebration.
Happy Father's Day.
Dalaw muna kami dito sa sementeryo.
Saan banda?
Ayan, hindi namin alam kung saan kami pupunta after ng dalaw namin dito sa sementeryo. Kasi nagpaplano sana kami sunduin si Bella. So, nasa city daw siya. Nagyaya na lang ako munang umuwi, kakain muna. Saka kami magpaplano kung saan kami pupunta.
Ay, oo. Gusto na yan, Ben.
Ay, kay punta pa naman pagbutang sin mga butang kan dingding.
Ang ginagawa nila na
di man na mapakuan.
Hindi na makita yung kalsada dito ng likod.
Ano siya nung nagakuan dito?
Wala nang gaminting.
Niyaya ko nga sila na pumunta ng Mubo, yung dagat na pinuntahan ko nung nakaraan na hinatid ko si Patpat. Sabi ko, doon muna tayo. So, tatlo lang kami ngayong araw para makapasyal naman si Ate Salve. So, hindi namin alam kasi kung saan kami nagpaplanong pumunta. Yung mga bata kasi may mga kanya-kanyang lakad naman sila. Ayaw nilang sumama. Sasama sana si Patpat kaso may activity daw sila, may laro daw sila ngayong araw. May volleyball sila. Kaya nag-iisip kami kung saan kami pupunta.
Kaya minsan nagbabayad ako ng taon.
Basta pa ini dito na, di man lagi na yun.
Dapat ginaganda man lang ang gate.
Nagapabayad sinda, di man lang nila gin.
Te.
Balik tayo doon.
Ha?
Balik tayo. Linggo-linggo, bumibili ako ng ano, ba't kanina hindi ako nakabili?
Pero namalengke ka.
Eh, ang nasa isip ko kasi yung sahog sa pansit.
Ah.
Sabi ni Ring, nagreklamo kasi yung tabang-tabang daw ng niluto. <laughs> Sabi ko, mahilig, hindi nga ako maalat magluto, matabang lang talaga.
Tama na naman.
Eh, konti, konti pa naman yung sahog kasi dalawang ano, hindi ko natansya yung sahog.
Kami, pira na beses na.
Ayan, chismisan to the max nga kami about sa pansit na niluto ko na sobrang tabang daw, sabi ng asawa ko. Kasi ang tabang ko daw magluto. Hindi talaga ako mahilig sa medyo maalat, hindi rin ako medyo mahilig sa ano. Yung tama lang talaga yung luto ko. Medyo maalat lang talaga yung panlasa ng asawa ko. Tapos konti lang yung sahog. Ayoko kasi haluan ng any meat. Pero hinaluan ko naman sana ng ano, ng konting ano. Sabi ko naman, eh, yan na, yun na, yun na kayanan ng bulsa ko. Kaya yun na, pansit na ang luluto ko ngayong Father's Day kasi Wala, busy. Mamaya kasi walang tao sa bahay. Kaya wala din kakain. Kalimitan pag Sunday talaga walang tao sa bahay. Kaya nag-aalangan ako magluto ng marami. Baka mapanis kasi yung ano, sayang lang. Nagluto na lang ako ng para sa labas dito at saka sa ano. Yung sa labas na tinutukoy ko yung mga tauhan namin doon sa labas. Kaya pansit lang ang inano ko. Kaya ng bulsa ko talaga ngayong araw. Kasi manghihinayang naman ako baka mapanis talaga. Yung mga bata kasi may activity ng hapon. Ayan na nga, papunta na kami doon sa Mayong Payong. Si Ate Salve na pinag-drive ko kasi talaga hindi ko kaya yung mag-drive doon sa mga lubak-lubak na daan na. Kaya sabi ko sa kanya siya na mag-drive kasi mas magaling siya mag-drive sa akin. Saka mas matagal na siya nga nagmamaneho talaga. Ayan na, wala talaga sa plano namin ang mamasyal. Nakapangtulog lang si Ate Salve. Ako naman na nagpalit na ako ng damit kasi sila talaga is dumiretso na kami ng bahay. Ayan, papunta na kami. Wala sa plano talaga yung papasyal namin. Kung saan lang naisipan namin, nagsuggest yung anak ko na sa Mayong Payong daw kami pumunta kasi maganda daw ang overlooking view doon papunta sa baba. Kaya punta daw kami doon kasi hindi pa naman daw kami nakakapunta. Siya kasi nakapunta na siya doon. Sabi ni Popo maganda doon daw sana paghapon kasi makikita mo daw yung ano sa hapon. Kaso sabi ko naman sa kanya hindi namin kabisado yung daan kaya may ginaymaga kami pumunta doon. Tatlo lang talaga kami, si Inay, saka si Ate Salve at saka ako.
Nakapangtulog pa nga. <laughs>
Kaya ayan, tara, let's go.
Eh, wala naman akong damit na. Kaya ako naglaba.
Nakaduster lang.
Kaya nga.
Pantulog. Outfit check tayo kay Ate Salve. Pantulog. <laughs> Mamamasyal kami, pantulog lang ang ano.
<laughs> Nagbra lang.
<laughs>
Nagbra lang ako.
Ayan, mukhang seryoso ang mga mare. Concentrate talaga sila sa pupuntahan nila. Malapit na kasi kami mga mare. Parang nasa city na ata kami niya na. Ay, iniisip namin kung ano kung kaya yon. Kasi sabi ni Pau Pau talaga, maganda talaga overlooking view. Maganda daw sa hapon. Kasi hindi namin kaya pumunta na ng hapon. Kasi baka mamaya hindi namin makita yung daan pababa. Malapit na kami sa city. Naghinay-hinay na kami kasi nag-aano kami kung saan yung pinamarbuhan. Ay, hindi pa namin kabisado yung daan. Ang ganda talaga ng kalsada dito ngayon sa ano. Pasok ng city. Ayan si Inay. Hindi na naboboring si Inay. Ayan, pasyal-pasyal daw kami. Punta kami sa Pinamarbuhan, Mayong Payong. Nasaan na kaya iyon? Ayan, nag-google search pa talaga si Ate Salve para malaman namin kung saan na yung banda. Nandito na kasi kami sa city. Yung kotse sana ang dadalhin namin, yung maliit yung Kia. Sabi ng anak ko, hindi daw kakasya kasi mapag-angat daw namin umatras kami. Kaya kailangan daw talaga malalaking sasakyan ang pagpunta doon. Motor o kaya yung medyo malaki-laki ng konti. O, wag lang yung kotse, yung maliit. Kaya ang dinala namin is yung Innova, medyo malaki-laki ng konti.
Nakikita niyo ba yung bundok na yan? Na parang diyan kami yata pupunta. Parang ganyan yung kataas yung pupuntahan namin. Kaya sabi nga ni Pau Pau, kasi hindi siya yung, wala siya yung daan na ano, panay diretso pataas kasi ang pupuntahan mo. Walang nakakaakyat doon na mga tricycle o kaya maliliit na ano. Kailangan motor, ganyan. Kailangan kondisyon yung preno nyo at saka yung manibela nyo para hindi kayo maalanganin sa pag-abante at saka pag-atras. Kaya kailangan pag nasa city ka na, pag kakanan ka na, kailangan naghihinahinay mo na. Kasi next sa city daw is yung Panggiranan. Doon na daw yung Mayong Payong. Nag-search kami sa Google, so 10 minutes lang daw. So ayan, andyan na kami, andyan na talaga kami. Ayan, nakalagay dyan yung Mayong Payong at saka yung restaurant doon sa tuktok ng bundok. Ayan, papasok kami dyan. Medyo makipot nga lang ang daan. So kailangan talaga wala kang kasalubong. So kaya si Ate Salvi yung pinamaneho ko kasi nahirapan talaga ako pag yung mga alanganing akyat pasulong, mga bako-bako. Ayan, nabubulol na ako sa kaka voice over. Talagang nabubulol na ako. Kinakabahan talaga ako minsan na parang aakyat na yung ano, yung puwet ko na ayan na, paano na kami. Paakyat na talaga kami. Kasi hindi lang halata sa video pero paakyat na talaga kami, mga mare. So parang pigil na pigil yung hinanga ko. Tapos nakakapit talaga yung ano ko, yung kamay ko doon sa taas ng sasakyan na yung sa may unahan na ano, bago pagpasok, di ba may nakaano doon na hawakan na. So as in talagang inangat ko talaga yung puwet ko. Kasi pigil na pigil yung hininga ko kasi parang baka mamaya pag hindi namali lang si Ate Salvi ng pag ano niya na is baka ba umano kami pababa. Sanay naman daw siya mag-akyat, mag-drive ng paakyat kasi yung sa Tagaysay na pinunta nila is parang ganyan siya. Ayan, pagbababa na ka na isa, hindi mo na kailangan na mag-gas dyan na. Kailangan na alalay ka lang sa preno. Ito yung paakyat talaga ang kinakabahan ako. Kaya hindi talaga ako pwede nga magmaneho sa mga ganyan na paakyat. Kailangan talaga yung loob mo nakakonsentrate talaga dyan sa pagmamaneho. Sabi nga ng anak ko, may mga parte na lubak-lubak kaya hindi pwede talaga yung kotse. So sa bungad pa lang talaga may ano mo na na hindi talaga pwede umakyat ang kotse. Motor lang kaya yung medyo matataas na sasakyan. Eh, naisip ko nga paano kaya nag-drive dito yung anak ko na ganito paakyat ang kalsada. Paakyat talaga siya, mga mare. Yung imagine niyo yung papunta kayo ng bundok, yung kahit maglakad kayo ng papunta ng bundok, ganun talaga siya. Hindi siya ano, hindi siya talaga as in kalsada na may pantay, talagang paakyat lang talaga siya, mga mare. Ayan mga mare, nakita niyo naman na ano, narinig niyo naman na nagvo-voice over ako. Ako talaga wala pa talaga ako experience na mag-drive ng ganito paakyat. Kaya siya ang pinamaneho ko. Nakalimutan ko kasing patarihin yung radyo ng sasakyan. Kaya kung hindi ko i-voice over, baka makopyright naman kasi ako. Ayan mga mare, nandito na tayo sa parte ng lubak-lubak na daan. As in talaga yung pag umulan kasi siya, may parte kasi siya na medyo malalim. Huwag ka lang talaga magmamaneho doon sa may mga tubig. Baka mamaya ma-stuck ka na doon sa ano, hindi mo na talaga alam kung malalim siya o mababaw. Ayan mga mare, nakita niyo naman, di ba? Parang ano, aalog-alog na kami. Paakyat pa lang yan mga mare. Buti dyan medyo ano pa. Talaga doon sa sementadong daan na, yun talaga yung daan na paakyat talaga mga mare. Yung paakyat ka talaga. Kaya medyo pigil talaga yung hininga ko na ano, habang nagmamaneho si Ate Salvi.
<laughs> Pang ano na lang yon.
Pero sayang daw ko kaya. Eh, paano si Kia ay ano yun?
Sabi may restaurant eh. Yun nasa picture, di ba?
Oo. Oh, may resto. Eh kasi baka resort.
Kalayo man sa kanila.
Oops, sandali lang. Tignan natin kung
<laughs> Saan tayo pumupunta?
kasi alam mo naman ang